Gidawat o gihigugma ko niya. Bisan pa man, gikan ko sa prisuhan. Maayong adlaw kanimo, D J Sam, ug sa imuhang mga tigpaminaw. Kada adlaw gid ko maminaw sa imong programa. Ug karon, gusto pod nakong i-share ang akong happy ending. Tawagan na lang ko sa pangalang Brian. thirty anyos ko, D J Sam, ug napriso ko dihang nag-edad pa lang ko og twenty-five anyos. Wa ko'y sala. Ako lang gyud ang napagbintangan sa usa ka krimen nga lahi gyud ang nagbuhat, D J Sam. Pero ako ang nagbayad. Ako mismong barkada ang nagpapriso sa akoa. Naghimo-himo sila og statement og testigo para ako ang mapagbintangan og mahanukan sa tanan. Pait kaayo. Abi nako og tunay sila nga mga barkada, D J Sam, nga pwede kang protektahan apan dili diay. Lima ka tuig ang milabay, nakagawas ra gyud pud ko sa prisuhan. Ug pagawas nako, D J Sam, gipangita gyud nako ang akong uyab. Apan subo lang kaayo tungod kay nagminyo naman diay siya og lain. Tulo na gani ang ilahang anak, D J Sam. Ingon pa siya nako, di daw siya makahuwat sa akoa. Di po daw niya kayang makipag-uyab sa usa ka pineriso. Nasakitan kaayo ko, D J Sam, pero wa na ko mag-iskandalo pa. Wa naman ko'y mahimo. Unsaon pa man nako nga minyo naman siya. Nagpadayon na lang ko sa akong pag-eskwela, D J Sam, tungod kay na-stop man ko kaniadto kay napriso lagi ko. Nagsaad ko sa akong kaugalingon nga mag-focus jud ko sa akong pag-eskwela. Og di una mag-uyab-uyab kay gusto na akong makabawi sa akong mga ginikanan. Ug syempre, gusto pod na akong ma-improve ang akong kaugalingon. Naa mi silingan, D J Sam, nga tawgon na lang nato siya sa pangalang Donna. Si Donna, igsuon ni siya sa usa nako ka barkada. Iyahang kuya, ginadalaw-dalaw gyud ko kaniadto, D J Sam. Tung naa pa ko sa prisuhan. Bata pa si Donna. twenty-three anyos pa lang. Wa ko kagusto sa iyaha, D J Sam ha, klaruhon ko na. Tungod kay lagi, igsuon lang ang akong turing sa iyaha. Manghod baya siya sa akong barkada. Pasko kadto, D J Sam, diyang niuli mi sa among bay, natingala ko kay naay sexy kaayo nga dalaga, padung sa akoa. Nigako siya diretso sa ako, D J Sam, ug ingon pa siya, "Kuya Bray, nakagawas na diay ka?"
Nitubag pod ko, "Oh," ug natingala ko sa iyaha, D J Sam, kay dalaga na gyud kaayo siya. Sukad niadto, permi na siyang mudalaw sa amoang bay. Naa siya'y dala nga mga sudan, usahay duma, ug klarohon nako lagi nga wa gyud ko'y feelings para kay Donna. Kay naa ako'y respeto sa iyang kuya ug sa iyang mga ginikanan. Kay para nako dili pwede kay mura na mig mga igsuon. Dili sa pagpanghambog, D J Sam, gwapuhon baya akong tao. Tangkad ug maayo po daw ang akong pamarog. Sa tinuod lang, sa amoang magbarkada ako gyud ang lapiton sa mga babae.
Mm?
So usa ka gabii ni ana, kalit kong gitawagan ni Donna. Nakainom siya, D J Sam, kay lahi man ang iyahang boses. Magpasundo daw siya sa akoa. Naa daw siya sa iyang kumare kay naa lagi daw bunyag. Sa way pagduha-duha, D J Sam, gisundo nako siya. Tama-tama nga nakainom siya, pero di pod gud kay siya hubog. Ingon pa ang iyang kumare, D J Sam, "Oy Don, naa na imuhang kuya nga crush."
Mm?
Natingala gyud ko, D J Sam, og nagkatawa na lang ko kay basin dili ako ang buot pasabot. Pero mas gikulbaan ko sa gitubag ni Donna. Lagi, napulo gyud ko katuig nga naghulat ani niya ba? Og karon nga naa na siya, di na gyud nako siya buhian pa. Kay legal age na ko. Wa lang ko mag-react, D J Sam, kay basin og epekto ra to sa iyahang giinom. Maong gipasakay na lang nako siya sa akong tricycle nga dala. Pag-abot namo sa ilang bahay, D J Sam, naa ang iyang ginikanan. Pero gusto ni Donna nga ako ang maghatod sa iya sa kwarto. Way problema sa iyang parents, D J Sam. Nalipay pa gani sila kay ako daw ang nagsundo kay Donna. Sure daw sila nga safe daw ang ilang dalaga. Apan dihang naa nami sa kwarto, D J Sam, kalit lang nga gigakos ko og gikisa ni Donna. Nakuratan ko maong natulak gyud nako siya. Apan gilock niya ang kwarto, D J Sam, ug naghubo siya tanan sa akong atubangan. As in, way bra, way panty. Nagsakit gyud ang akong batok, D J Sam, ug nataranta ko. Kay gusto gyud ko nga makagawas sa kwarto ni adto nga tungura. Nahibaw na ko unsay tirada ni Donna. Dunay bintana, D J Sam, pero grills man. Maong di gyud ko makaagi. Giabot gyud intawon og trenta minutos nga giakit ko ni Donna. Kambras diri, haplos didto. Gunit-gunit sa akong tabadidoy. Gipugngan gyud nako ang akong kaugalingon, kutob sa akong makaya, D J Sam. Apan lalaki ra ko. Niinit pod ang akong lawas. Naluya ko, D J Sam. Gipatulan gyud nako siya tungod kay naa naman mi sa entrada sa langit.
有人，
Maong naa gyud nahitabo sa amoang duha, D J Sam. Dili lang usa ka round, kundi upat gyud ka round sa D J Sam.
Giganahan na pod ko kay lima ka tuig pod baya nga wa na ko katilaw og sex tungod kay tua man ko sa prisuhan. Paghuman namo, D J Sam, giingnan nako siya nga if mabuntis siya, panagutan nako siya. Bisag wa ko'y feeling sa iyaha. Pero giingnan ko niya, D J Sam, nga okay ra daw. Ang importante, nagawas daw niya iyang gibati sa ako ang dugay gyud daw niyang gitago. D J Sam, nilabay ang adlaw ug hangtod niabot og buwan. Nabal-an nako nga nabuntis gyud diay si Donna. Pero wa siya mag-istorya nako. Iyang kuya mismo nagbalita sa akoa og wa ko magduha-duha, giistorya pod nako ang akong barkada nga ako ang amahan sa gibuntis ni Donna. Ready pod kong panagutan si Donna, D J Sam. Abi pagani nako masuko ang iyang kuya pero wa man diay. Suportado daw niya ang akong desisyon. Kay baw man gud daw siya nga dugay na nga naay gusto ang iyang igsuon sa akoa. Mao to, D J Sam, na manhikan mi, ilahan ni Donna ug wa magdugay nagpakasal ming duha. Tinuod gyud ay, D J Sam, nga ang gugma matun-an ra. Kay sa una, wa man ko mahigugma gyud ni Donna. Pero tungod kay maayo siya nga asawa ug inahan sa amo ang mga anak, na in love ra ko sa iyaha. Siguro kung wa siya mag-una-una nako, di nako mahanap ang akong true love. Usa pa pod nga nagustuhan nako kay butan kaayo siya ug gidawat ko niya bisan miagi ko pagkapriso. Karon na, D J Sam, duna na mi duha ka mga anak, naa pod mi negosyo. Si Donna very hands-on kay siya sa mga bata. Giatiman gyud mi niya. Palangga kaayo mi niya. Maong nagpasalamat ko sa iyaha nga nag first move siya, D J Sam, sa akoa ug siya ang akong naasawa. Gwapa na, mapinanggaon pa. Dinhi na lang kutob ang akong suwat, D J Sam, ug daghan kayong salamat sa pagbasa sa imuhang programa. Imong sender ug follower, Brian.